Mainit na usap-usapan ngayon sa social media ang naganap na insidente ng dalawang sikat na aktres na sina Kim Chiu at Janine Gutierrez sa ASAP nitong nakaraan lang. Kumakalat kasi ngayon ang video na ito kung saan makikita ang di umano'y pag-iisnaban o hindi pagpapansinan nina Kim Chiu at Janine Gutierrez sa bandang gilid ng ASAP stage. Pagkatapos mag-perform ni Kimi sa stage ay umexit na siya papuntang backstage habang si Janine naman ay makikita sa gilid na nagre-ready na para sa kanyang prod. Ayon sa mga netizens, makikita na bukod sa hindi sila nagbatian, ni hindi man lang din daw sila nagtingin ng dalawa para i-acknowledge man lang yung presence ng bawat isa. So kung totoo mang nag-isnaban sina Kim Chiu at Janine Gutierrez sa ASAP, ano naman daw ang issue nila? Hindi naman kasi napabalitang may alitan silang dalawa. Ayon sa mga netizens, kung totoong hindi sila nagpansinan, sigurado umanong may kinalaman ang insidente na ito sa aktor na si Paulo Avelino. Hindi naman siguro lingid sa kaalaman ng lahat na bago pa man pumasok sa eksena si Kim ay may ilang taon ng history sina Paulo at Janine. Matatanda ang ipinares din bilang love team sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez noon. Naging super sweet din sila dati sa isa't isa, on and off the camera, tulad na lamang kung ano ang kimpau ngayon. At hindi lang sila ipinares, kundi nagkaroon din ng matibay na ebidensya na nagkaroon silang dalawa ng relasyon. Although never nila itong inadmit sa harap ng kamera, parang naging open secret na ito sa showbiz na naging sila nga kahit hindi nila kinonfirm. Pero nitong nakaraang February lang ay isiniwalat ng batikang showbiz journalist na si Ogie Diaz na hiwalay na sina Paulo at Janine. Walang nabanggit na dahilan si Ogie kung ano daw ang dahilan ng breakup ng dalawa. Pero ang tinuturong dahilan ng mga netizens ay walang iba daw kundi si Kim Chiu. Late twenty twenty-three kasi ay matatanda ang ipinares sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa teleserye nilang Linlang. Naging mainit ang pagtanggap ng mga netizens sa kanila, kaya kahit ongoing pa yung Linlang, agad silang nabigyang muli ng panibagong proyekto na What's Wrong with Secretary Kim. Matapos silang ipares, nagsimulang maging sweet sa isa't isa sina Kim Chiu at Paulo Avelino, both on and off the camera, na naging dahilan naman di umano ng breakup nina Paulo at Janine. After ng rumored breakup, ay naging usap-usapan naman na may something nang namamagitan kina Kim at Paulo, o di kaya naman ay nanliligaw na daw si Paulo kay Kim. Ayon sa mga sumusubaybay sa aktor, sobra-sobra daw ang pinapakita ni Paulo Avelino na sweetness at mga pagbisibisita kay Kim Chiu sa Showtime. Bukod pa doon ay madalas ding mamataan ang dalawa off-cam sa mga gathering na hindi isang opisyal na event para sa mga proyekto nila. Ang mga ito ay hindi naman daw ginagawa dati ni Paulo Avelino nung ipinares sila ni Janine Gutierrez noon. Obvious daw na hindi lang for promo ang mga kinikilos ng aktor pagdating sa Chinita Princess. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Mga artista yan, ano ba? Alangan naman di mag-show up dyan si Janine. She'll look unprofessional and affected. Trabaho lang, walang personalan.